Malapit na ang board exam, guys. Yan. So, uh, R E E and R M E board exam, April twenty twenty-three. So, ito yung mga inaaral namin subject. Yan. Napakadami. Yan, math, uh, electrical engineering major subjects. Then yung E S A S, uh, hindi pa nga ito kompleto eh. So, napakadaming subject niyan, guys. Kung gusto nyo mag-review, uh, napakadaming kailangang aralin. Tapos nakaka-pressure pa <laughs> dahil hindi mo alam kung alin dyan yung lalabas sa mismong board exam. So, ang only way na pwede natin gawin is yung preparation. Aralin natin yung kaya nating aralin. At medyo nakaka-pressure lang din, ano. <laughs> Yan. Kasi minsan hindi mo alam kung alin dyan yung mga lalabas sa exam. Tapos baka yung may hirap, baka yung hindi mo masyadong naaral. Pero kayang-kaya yan. Basta ang gawin nyo lang is uh, focus sa review. At uh, syempre, yung mga ginagawa nyo preparation, uh, pag-aaral ng formula, pagsusolve, uh, pagpa-practice ng mga reverse engineering, Caltech, then pag-analyze ng concept, kayang-kaya yan. Kayang-kaya ng mga bata. So, dito lang kami nagkaklase sa terrace. <laughs> Yan. Medyo makalat pa nga ngayon. Yan. <laughs> Yan. Dito lang kami nagkaklase, mga improvise lang yung gamit namin. Pero ang mahalaga is ginagawa namin yung mga best namin. Kaya sa mga nagtitiwala sa nagre-review dito, yan. Nakakatuwa naman kahit papaano is nakakaraos <laughs> kami. Yan. So sana makapasa lahat ngayong board exam. April twenty twenty-three, manifesting, R E E R M E. At sana naman ay kung ano yung mga hinihiling ng puso nila ay matupad. So, manifesting with hard work. At yung mga uh, hindi natin talaga kaya ay ipagpaubayan na natin kay God. Pero alam kong i-guide lagi tayo ni God. Basta ginagawa natin ating best at tayo ay uh, humihingi ng guidance sa Kanya, tulong. So, good luck, team E A C. <laughs> Yeah. Au, au. <laughs> Yeah.